One, two, three, go! Okay, arangka.
Five, four, three, go!
Niributan na.
Sabay-sabay tayo.
Iduso ang imo bike.
Magtulak ng bike mo.
<laughs> Amo na ingredient nga ginambal nila guro nga 35. Negative 35. Grabe, akpat ni Bibong ng iya nga bike, oh. Bibong!
Tulak ng tulak hanggang mundo mo'y
<laughs> Tapos ang ending, hindi amo <laughs> gagal. <laughs> Ito kami nagagi. Sa kami tayo. Lagyan na sa.
Taas ako ng duta, buyaw.
<laughs> Ang iban pa kadto sa dalom duta, ito pasaka sa babaw duta ba?
Duha-duha ka box, Leo.
<laughs> Ito dong tadlungon gali nis, no? Okay. Okay. Okay.
Traffic.
Traffic, traffic. Okay. Kabudlay man bilat sing iloy. Okay. Ayan kami sa babaw. Ayan. Sureball na, sureball. Ayan kami. So. Ara na. Okay. Alagyan na. Oh. Ay. Ay. Ito, ito. Lang, lang. Ito. Kaya na. Kaya. Okay. Kaya, Nes. Nakita na ni isa. Okay. Layo gali niyo. Nami sa amon ruta, guys, no. Bilib na kamo. Oh. Sure bala. Oh. Pagkakapoy bilatibay. Hala, ang akon nga rida. Napalpag sang lamon. Hala. Op. Alang-alang. Nice one. Oh.
May balay ka lang ayo, boy, hindi kita, boy.
Ha?
Oh?
Din?
Pamati eh. No? Tatlo ka bilog. Hindi na, hindi na makita. Sa lingayo ka. Ito na, ano? No?
Sagting? Alang-alang. Alang-alang, miss. Alang-alang. Alang-alang ito.
Ano?
Tulod kita ni guro hanggang dulo.
4 minutes to.
Okay.
Yan. Yan.
Muling mag-antay ko tulod sa likod ko mo.
Yuta mo da.
Ako yan, sakay ko mo.
Yuta mo da.
<laughs> Sakay ko. Tulod lagi na gano, ako pa.
Ano? Ito na sila, oh.
Wala, ito na.
Bibong nga rin, babaw, bibong. Oh, bibong! Bilis bastante, oh.
Ano ba? Ano nga lagyan daw, eh?
Ito. Mangkot to kay Migo.
Ano?
Banas.
Una, una, una. Oh, bibong niya pas. Ay, na bike, bro.
Hindi po.
Balanon ka kondisyon nga mas bibong, boy, oh.
Ang dala nila ito, to.
Boy. Kondisyon nga mas bibong, boy, oh.
Ang gani.
Ang tawag.
Ah, latibay, ah.
Tayo ka tulod, siya ka pas, ano?
Oo, hapoy.
Banas ko, no?